Bukas pa holiday pa.
Oo nga.
Oo.
Kaya niya yan.
レイシス踊ってよ。
I know. No. Kanta ka raw, kanta. Sabi ko, Diba?
I know.
Hello mga kaibigang Oso, another day, another mini vlog tayo dito sa Japan. At syempre, kasama pa rin natin si Ate Virgie. Ngayon nga mga guys, ay meron nga po kaming kaunting lakad. Bali rest day nga pala din po namin ngayon. Kaya naman ayan, meron na naman kaming chance para makapag-bonding. Bali sinundo na nga pala ho kami din ngayon ni Ate Renzi. Sa kanya ho kami sasakay at pupunta nga ho kami sa park. Pagkasundo nga ho sa amin ni Ate ay pumunta naman kami din kina Ate Jasmine. Ayan, at meron nga ho dalang styrofoam si Ate. Yan ho ang kanyang ambag na pagkain. Ako'y excited na ho sa pagkain talaga. Ngayong araw nga ho ay magpo-food trip kami ni na Ate sa park. At tulad pa nga rin ho ng dati, kanya-kanya hong dala ng pagkain. Bali, ang dinala nga ho namin ni Ate Virgie ay spaghetti. Ay nang makarating nga ho kami sa park, agad nga ho kaming naghanap ng aming mapupwestuhan, yung hindi nga ho mainit. At ito nga ho ang aming nakita. Ay talaga nga naman hong tamang-tama aring pwestong ari sa aming mga dalang pagkain. Ay naabutan nga lamang ho namin ito na medyo basa-basa, buti na lang ho may dalang mga pamunas sina Ate. Syempre nga ho at pinunasan na nga rin natin itong ating patungan ng pagkain at saka gamit. Bale, iniintay na nga lang din ho namin yung iba pa naming mga kasama. Habang nag-iintay nga ho dumating yung iba ay kami nga ho'y naghakot na ng gamit. Bale, hinakot na namin na rin aming mga pagkaing dala. Yung napili nga ho naming pwesto ay medyo mataas at saka nga ho medyo malayo dun sa aming parking lot. Kaya naman ho naglakad-lakad pa kami ng konti ay maigi na rin nga ho yun at exercise dahil kakain kami ng marami ngayon. Habang nag-aayos nga ho kami mga kaibigang Oso ay ayan, dumating na nga ho yung iba namin pang mga kasamahan at meron nga ho kami kasama ngayong hapon. Ho'y matagal na namin kaibigan at katrabaho sa aming kumpanya. Bali may dala nga ho siyang regalo kay Ate Jasmine, mga medyas nga ho. Ay ari hong aming pag-iipon-ipon at pagpo-food trip na aray para ho talaga kay Ate Jasmine. Dahil itong isa naming kaibigang Oso na ito ay medyo ho kakaunti na lamang yung araw na i-stay niya dito sa aming area dahil ho lilipat siya ng ibang company. I mean pala ho, same company pero ibang branch yon. Ibang branch lang ho ang mapupuntahan ni ate. Ay hindi ko na nga ho masyadong i-elaborate kung ano yung mga dahilan pa. Basta ho kami ay happy para kay ate at we wish her a good luck and Many, many more money. Ay, ari na nga ho, dumating na nga din ho yung iba pa namin kaibigan. Ayan ho, yan, si Jody Banks. Ayan, nakikilala niyo naman ho si Jody Banks. Dati ho rin namin yung katrabaho. Eh ngayon ho, ay nasa Fukushima na. At ayan naman ho, ang dala ni na Jody and husband. Ay dumating na nga rin ho si na Madam at talaga nga namang napaka-busy. Ay ari ho, nilalabas ang kanyang dalang pagkain. Bali dala ho ni Person aring gelatin mango. Tapos dala ho ni Madam Laila aring napakasarap na pansit. Ay talaga nga naman hong food trip na food trip lamang ang gagawin namin ngayon dito sa park. Tamang kwentuhan lamang ho, tamang kamustahan lang din dahil yung iba nga ho sa amin din ay medyo malayo na rin sa amin. Tapos yung isa pa ay mapapalayo na nga ho ulit. At kahit naman nga ho kaming mga magkakaibigang oso ay magkahiwa-hiwalay na or medyo magkakalayo na nga rin ho, ay wala naman hong problema dahil ayun ho ay talagang kailangan natin sa buhay. Hindi naman ho talaga kailangan ang mga kaibigan natin ay lagi natin kasama, hindi ho gayon. Kahit naman ho kami ay magkakalayo na ay tuloy-tuloy pa rin ho ang aming suportahan sa isa't isa, nagchat-chat ho, mga gayon ay okay na ho yun sa amin. Dahil ho sa realidad ngayon ay may kanya-kanya ho tayong mga responsibilidad sa ating buhay, sa ating pamilya, kaya ho mas mahalaga para sa akin ay yung mga support ng ating mga kaibigan. Kung magdesisyon man ang isa na lumayo dahil syempre para sa kanyang pamilya, para sa sarili niya, para sa pangarap, ay susuportahan ho namin yun. Kami ho din ay hindi nag-iyakan dahil may aalis, hindi ho uso sa amin. Kami ho ay nagkain na nagkain at nagtawanan, nagsayawan, basta masaya lang ho kami. Ang palagi nga lamang ho namin pinag-uusapan dyan ay be happy lamang, umiwas sa stress, wag isipin masyado ang mga bagay-bagay, pangalagaan ang mga kalusugan at maging masaya lang sa lahat ng natatanggap na blessing. At ari naman ho yung lugar na aming pinagpiknikan. Napaka-peaceful ho dito, napakalawak ng park na ito. Kaganda ho din eh, na kumain at magbanding talaga. At sinabi ko nga ho sa inyo na medyo malayo-layo yung aming napwestuhan, kaya ho ayan, alay lakad nga ho kami, kanya-kanyang bit-bit ng mga dala. May mga ilang oras nga din ho kaming nakapag-stay dito sa park na ito at talaga nga namang nasulit namin ang aming rest day. Iwan nga din ho naming malinis yung aming pinwestuhan para ho hindi tayo mapagalitan. Ay iba rin nga ho kapag nakakalanghap ng sariwang hangin. Ay siya, dyan na ho kayo at kami aalis na.